Kulang na nga lang dagat pati alak eh. Saktong-sakto tong niluto kong pulutan. Gihaw nga lang pala ako ng liempo pati longganisa, mga tol. Tara, samahan niyo magluto. Let's G! Saktong-sakto pa naman sa panahon ngayon, mga tol. Ang sarap mag-swimming, di ba? Mag-marinate lang pala ako ng liempo, mga tol. Kalamansi, asin, pati paminta lang palang gagamitin ko dito, mga tol. Simplihan lang natin, tol, yung marination natin para masarap, di ba? Minsan kasi, mga tol, pag sobrang daming rekado, nakakaumay na eh. Babawi na lang tayo, tol, mamaya sa sausawan. So ayun nga, mga tol, minarinate ko lang yan sa loob ng 30 minutes so hanggang kumapit lang yung pampalasa dun sa ating pork liempo. Tapos, mga tol, gagawa rin pala tayo ng ating sausawan. Naghiwa lang pala ako ng maraming sibuyas, mga tol. Mas madaming sibuyas, mga tol, para sa akin mas masarap ah. Sasamahan ko din yan, tol, ng siling haba o siling pangsigang, tapos siling almoranas o siling pula. Bagay na bagay na sausawan yan dun sa ating inihaw na liempo, mga tol. Ang gagamitin ko palang suka dito, mga tol, yung suka ng E-Kings. Ayan, tol.
<laughs> So ayun nga tol, gagamit tayo ng ano, E-Kings na sukang sausawan. Ito naman tol, masarap naman na to, pero gusto ko pa mas maanghang. Kaya naghiwa ko ng siling green pati siling pula. Tapos gusto ko rin mas maraming sibuyas. So ayan tol.
Ayan, mga tol, pinaghalo-halo ko lang o pinagsama-sama ko lang, tol, lahat ng ingredients na hiniwa ko kanina. Tapos lalagyan ko lang, tol, ng suka ng E-Kings. Masarap yan, mga tol. Kindly check yung FB page nila, E-Kings. Pero promote na rin natin yung mga tol para doon sa mga small business na katulad nito, di ba?
So ito nga pala tol, hamonadong longganisa. Eh di ba gagawin ko to sa liempo, iihawin ko. So parang masarap din mag-ihaw ng longganisa, di ba? Bali 5 piraso lang to tol. Gagawin ko lang dalawa, tatlo. Ayan. Isa. Dalawa. Tapos yung isa pa tol. Ayan. Ay hindi, parang ano lang. O kasya naman pala tatlo. Kaso para sobrang ano lang. Ayan o, di ba? Pala tol, liempo, minarinate ko sa asin, paminta, pati kalamansi. Tapos itong hamonado longganisa natin, mga tol. Tapos yung suka natin na maraming sili pati sibuyas, mga tol. Tapos gumamit tayo ng suka ng E-Kings.
So sinimulan ko na pala, tol, mag-ihaw, kaso doon lang ako nagluto sa stove. <laughs> Eh hindi ako nakabili ng uling, mga tol, kaya dyan na lang ako nagluto sa stove namin. Bali diniskartehan ko na lang, mga tol, so ayan.
Lipat ko tol sa isang barbecue stick, di naluluto eh. So ang bilis maluto tol. Ayan lang, ganyan lang mag-ihaw. Sa stove lang nga lang, di ba? So ayan tol oh. Medyo luto na. Tanggalin ko na isa. Sunog na. <laughs> Ito na rin huli. Ayan tol.
Isunod naman natin, tol, lutuin yung ating liempo na minarinate kanina. Mabilis na lang maluto yan, mga tol, dahil manipis lang, tol, yung pork liempo natin pati malakas yung apoy. So kailangan mo lang talaga bantayan, mga tol, para hindi siya ma-overcook o masunog talaga, di ba? At ayun na nga, mga tol, pag umabot ka nga pala sa point ng video na to, by comment down below mo sa parte ng mundo, parte ng Pilipinas, para mabati ng mga sa mga next vlogs ko, di ba? So ayun na nga pala yung niluto natin na longganisa, mga tol. Tatanggalin ko lang sa stick yan, tapos hihiwain ko lang, tol, na maliliit para malaman natin talaga kung lutong-luto yung loob. So ayun, mga tol, pwede naman na. Hihiwain ko lang, tol, ng bite size, parang ganyan lang. Tapos, mga tol, set aside muna natin yan, tapos maghihiwa na rin pala tayo ng ating Liempo na inihaw kanina. So ayan, pag nagustuhan mo ang video, don't forget to like and follow my page mga tol. Kung hindi ka pa napag-follow mga tol, check mo na yung aking FB page, YouTube, pati TikTok account.
Meron ako inihaw na liempo, tol. Medyo sunog nga lang. <laughs> Tapos longganisa rin, gano'n din ang kulay. Tapos may ginawa din pala akong ano, sausawan na malupit, di ba? Mag-outing ka, tol, kung wala ka pa maisip na ihahanda, di ba? Mag-ihaw ka ng liempo, pati ano, longganisa. Tapos mamaya na sausawan na malupit, di ba? Ayan, kumuha na ako ng sili, suka. Yan, di ba? Siyempre, kunyari outing, di ba? Magkakamay tayo.
So hindi ko na naman alam tol kung paano ko tatapos itong video to, pero alam ko tol, masarap. Nyarap!